Mother Silveria! Nagsisisi na ako eh! Mother Silveria! Patawarin mo na ako! Mother Silveria! Patawarin mo na ako!
Nakita mo na, di sumuko ka rin. Ipinagmamalaki mo sa akin ang kayamanan mo. O ngayon, nakatulong ba yun sa'yo?
Sabihin mo sa akin ang dapat ko gawin. Gagawin ko. Huwag lang ako tuluyang maging kabayo.
Sayang, Peter. Sayang ang swerteng ipinagkaloob ko sa'yo. Inabuso mo. Nagkamal ka nga ng salapi, pero nawalan ka naman ng puso't kaluluwa. Ang kayamanan at kapangyarihan ay nawawala, nababawi. Di tulad ng kabutihang naipagkaloob mo sa iyong kapwa-tao.
Tama na! Tama na! Nagsisisi na ako eh! Mother Silveria! Ibigay mo na sa akin ang dapat na parusa. Maalis lang sa akin itong sumpag to.
Unang-una, magpakalalaki ka ng totoo. Ilagay mo sa isip mo na malungkot ang wakas ng lahat ng mga sa mundo. Pangalawa, bitiwan mo na ang lahat ng negosyo mong iligal na nakapagwawasak sa lipunan. Marami ng tao nagdurusa at nabulid sa kasamaan gawa ng mga taong tulad mo. Pangatlo, dalawin mo ang iyong tiya Andrea. Kunin mo siya at kupkupin.
Masusunod ko siguro yung una at pangalawa mong utos. Pero yung pangatlo, di ko yata magagawa yun. Kumukulong dugo ko sa tiya Andrea ko dahil sa pang-aping ginawa niya sa akin.
Aba, that's unfair! Humihingi ka ng tawad sa akin, pero hindi ka naman makapagpatawad sa kapwa mo. Hmm, hindi rin kita patatawarin.
Ay? Oo nga, no? Oo, no?
Hanggang sa susunod na kabanata, Peter. Bye-bye you!
Mother Silveria! Mother Silveria! Mother Silveria, sandali lang! Mother Silveria! Mother Silveria!
Buwisit na buhay ito. Pati mga kamag-anak ko, tinakwil na rin ako.
Ah! Kabayo mo na! Eh, puti!
Ha? Huwag kang magulat sa akin, Andrea. Ako si Silveria, ang butihing diyosa ng mga kabayo. At naparito ako upang ibalita sa iyo na giginhawa ka na.
Manong tigilan mo nga ako. Araw-araw, puro kamalasan na lang ang nangyayari sa buhay ko. Giginhawa?
Bukas, paparito si Peter. Kukunin ka para ampunin.
Sino? Ang impaktong baklang yon? Aampunin ako? Konting pera lang, eh nagdadamot. Sinasabi ko, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Hmm, hindi pa tamaan ng kidlat ang nang mamatay na.
Teka, mabuti pa kaya eh, mag-disappear na ako.
Hmm, talaga nakakabwisit. Kahit na ampunin ako noon, hindi pa rin ako bibigyan ng pera noon dahil kuripot yun.
Pero bago ako mag-disappear...
Hmm, buwisit talagang buhay to.
Boom!
Bakit ba ako lumiit?
Hello?
Ah, sir. Si Roman po ito.
Mabuti tumawag ka dahil talagang tatawagan na kita.
Tungkol ho saan?
Nalukit ng sindikato ang safe house na pinagtataguan namin sa kanila. Napatay si Nelsie at ang dalawa kong tauhan.
Paano ho nangyari yun, sir?
Hindi ko alam. Hindi ko alam, Roman. Kaya't si Danny na lamang ang inaasahan kong makapagtuturo kung saan tinago ang mga dokumento laban kay Pineda.
Danny, masamang balita. Ayon kay Colonel Gamboa, napatay ng sindikato ang kaibigan mong si Nelsie. Natunto nila ang kanyang safe house. Sa ngayon, ikaw na lamang inaasahan namin na makapagtuturo kung nasaan ang ebidensya at mga dokumento. Kung hindi mo kami tutulungan, mawawala ng halaga ang pagkamatay ng kaibigan mo.
Ah, nandito po tayo ngayon, sir. Yan. Kapag dumiretso tayo at kumaliwa, papuntang Lingayen. Yan. Ah, kapag diniretso naman natin to, papuntang Baguio. Yan. Kapag kumanan naman tayo, papuntang Metro Manila. Yan. <laughs>
Wala na ba ibang dadaanan?
Ah, meron pa, sir. Meron pa. Pwede tayong mag-super catch. O kaya naman mag-eroplano. Mm.
Eh kung
Ah, dito tayo sa sasakyan natin. Matibay, matatag, sakay, ah, sakay, sakay.
sakay na.
Tigas kasi ng ulo.
Hello?
Roman, si Colonel Gamboa ito. Saan kayo naroon?
Pasensya ka na, Hepe. Hindi ko pwedeng sabihin. Wala na akong tiwala kahit kanino. Kahit sa inyo.
Makinig ka sa akin.
Kayo ang makinig sa akin, Hepe. Tayong dalawa lamang ang nakakaalam ng misyong ito. Sa'yo lamang ako nagre-report. Pero bakit alam ng sindikato kung nasaan kami? Kahit saan kami pumaroon, naroon din sila. Hindi ko na dadalhin sa inyo ang babaeng ito. Idediretso ko sa media. Pagkatapos kong makuha ang mga ebidensya.
Hindi ko maiaalis na magduda ka sa akin. Pero kung wala ka ng tiwala, ikaw ang bahala. Gawin mo na ang dapat mong gawin. Mahalaga na lumabas ang katotohanan. Masagasaan na ang dapat masagasaan. Isa lang ang tinitiyak ko sa'yo. Wala akong kinalaman sa sindikato.
Pasensya na kayo, Colonel. Natural lamang na pagdudahan ko ang kahit sino. Mabuti pa siguro. Magkita lang tayo sa Fort Santo Cristobal.
Naiintindihan ko ang iniisip mo.
Pasensya na uli, sir.
Walang yakap, Brando. Ikaw pala ang hudas sa departamento ko.
Eh, sorry sir, wala na tayong magagawa dun eh. Mas malaking halaga binibigay sa akin ni Mister Pineda.
Hello?
Don Juan Group of Companies, how may I help you?
Ano to, answering machine?
Answering machine? Ano answering machine yung sinasabi mo? Ako ang secretary ni Don Juan de la Cruz.
Si Juan ang gusto kong makausap. Sabihin mo si Brenda.
Si Brenda.
Brenda, hindi naman kita pinagtataguan eh. Eh sa talagang wala ako eh. Oo. Mamatay man ang kuya mo.
Ah, uh, pwede kaya? Magpakita ka naman sa pamilya ko tsaka mga kaibigan ko.
Hindi ako pwedeng makita at hindi ako pwedeng marinig. No see, no hear.
No, steer! Yun nga eh. Ba't naman kasi naging anghel ka pa? Sayang naman, sayang, sayang.
Gusto mo ba talagang makita ko ng mga kaibigan mo?
Sige na. Yes! Yes! Please.
Juan! Para ka naluging tuod dyan, ha? Ano ba nangyari?
Oo nga, asan na yung sinasabi mo special guest mo?
You look so lonely.
Excited na excited na ako eh.
Excited na raw siya, oh.
Pwede ba?
Kilig na kilig na ako.
Kinikilig na siya, oh.
Huwag niyo na ako intindihin. Tuloy niyo na lang yan.
Ikaw naman, gusto ka nga namin makasama eh. Ganda! Ay. Oh, ganda! Ay! Uy, naku. Aray. Oh. Siya yung tipo ng babaeng pakakasalan ko kahit saang kapilya.
Sa itsura niyan, siya yung tipo ng babae hindi ka papatulan, eh.
Oh, teka, teka. Mukhang ako yata hinihintay.
Oo nga, mukhang ikaw hinihintay.
<laughs> Oh my fruit cake.
Haha, pakakasalan, ha? Juan. Juan. Ah.
Juan, sorry na late ako.
Juan. Andiyan na.
Okay lang yan.
Sorry ha.
Ah, nga pala si...
Aris! Ikaw yung magaling na drummer, di ba? Ikaw yun.
Oh. At saka si...
Ryan.
Oh, shucks.
Ay, nako. Pagdating sa babae, hindi papauna.
Kuya!
Uy!
Ah...
Baby! Ay, milagro, hindi mo suot yung rollerblades mo ngayon.
Eh.
Uy, Jenny!
Siya talaga aking fruitcake.
Kamusta ka na?
Ang buenas mo naman, Juan.
Bakit ba lahat nila sa akin?
Okay ba?
Juan, nakakaingit ka naman, Juan, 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 Juan. Buenas, buenas mo naman.
Oo na. Oo.
Magpatawad mo.
Just this once, one.
Juan!
Tama na.
Oh. Baka mga to.